Panalangin para sa may sakit. Panginoong Jesus, sa alaala ng iyong pagdurusa sa Biyernes Santo, lumalapit ako sa iyo, taglay ang aking kahinaan at sakit. Alam mo ang bawat kirot ng katawan, bawat pintig ng puso, bawat luha ng kaluluwa. Kaya't ikaw ang tunay na nakauunawa sa pinagdaraanan ko. Sa krus, hindi ka lang nagdusa para sa aming mga kasalanan, kundi upang bigyan din kami ng pag-asa na sa gitna ng sakit may kagalingan. Hinihiling ko, Panginoon, na hawakan mo ang aking katawan, puso at isipan. Pagalingin mo ako ayon sa iyong kalooban at panahon. Kung hindi man agad ang kagalingan, bigyan mo ako ng tibay, tapang at pananampalataya na hindi mo ako pababayaan. Gaya ng iyong pagkapako sa krus, tinatanggap ko ang aking pagsubok, pero kumakapit ako sa pag-asang may linggo ng muling pagkabuhay. Salamat sa Biyernes Santo. Salamat sa iyong sakripisyo. Salamat sa liwanag na dala ng iyong pag-ibig kahit sa pinakamadilim na panahon. Panginoon, pagalingin mo hindi lang ang aking katawan, kundi pati ang aking loob na pagod at takot. Yakapin mo ako ng iyong kapayapaan. Patuloy akong maniniwala, patuloy akong aasa, sapagkat sa iyo walang sakit ang walang saysay at walang gabi ang walang bukang liwayway. Sa iyo ako umaasa, O Diyos ng kagalingan at pag-asa. Sa ngalan ni Jesus na namatay at muling nabuhay para sa akin. Amen.